104.7 IFM. Report!
Hindi nag-atubiling magparehistro ang magsasakang si Victoriano Barcel sa Konsulta plus GUICONSULTA nang ito ay ilunsad sa bayan ng San Jacinto.
Maganda naman sa kanyang mga sinasabi, magpako sa ospital. Salamat, Gob, sa mga programa mo.
Nakatanggap siya ng libreng konsultasyon, libreng gamot at libreng laboratoryo mula sa PhilHealth Konsulta. Cash incentive naman ang natanggap mula sa GUICONSULTA ng pamahalaang panlalawigan.
Taon-taon, merong libreng check-up. Ito yung PhilHealth Konsulta. At alam nyo, kahit libre ang check-up, namamasahe po tayo. May gastos pa rin. Kaya po lahat ng ipapa-check up po namin sa Konsulta, binibigyan namin ng palit pamasahe at palit pagkain. Kami na rin po nagpapakain para huwag na kayong gumastos sa pagkain. Okay?
Katuwang ni Governor Guico sa paghatid ng programa sina Vice Governor Mark Lambino, Board Member Jerry Ajerico Rosario, Board Member Marinor de Guzman, Mayor Leo Rivera at iba pang LGU officials.
Aya programa so sakey ya priority program nen Governor Monmon Guico ya aka-focus ed health services o abig laman diad probinsya.
Di bali-bali, ah. Walay ikonsulta, wala ni met lagi iter da ya panbawi ed samay pegda, amay pamasahe tan para merienda no sikayo et manpakonsulta.
Na tayo po dito po sa probinsya ng Pangasinan ay napakaswerte dahil sa buong Pilipinas, ilan lamang po ang probinsya na nagbibigay ng insentibo under the PhilHealth.
Patuloy ang pagdami ng mga Pangasinenseng nakikinabang sa mga benepisyong hatid ng Konsulta plus GUICONSULTA ng pamahalaang panlalawigan. Kaya't abot-kamay na ang pangarap na Pangasinan ang pinakamalusog na lalawigan sa buong Pilipinas. Pangasinan, ang galing! Ira Gorospe, nagbabalita.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.